Tingnan natin ang mapa. Ang Pilipinas ay isang arkipelago na binubuo ng libu-libong mga isla. Nakikita ba ninyo ang malawak na dagat sa gawing kanluran ng Pilipinas? Ito ang isa sa pinakamalaking bahagi ng ating karagatan. Ito ang South China Sea na tinatawag din nating West Philippine Sea. Ang dalawang pangalan na ito ay madalas na nagdudulot ng kalituhan. Iisang dagat lang ito, pero magkaiba ang ibig sabihin ng dalawang pangalan. Ang bawat pangalan ay may kani-kaniyang kahalagahan at konteksto. Ang pagkakaiba nito ay nakaugat sa ating kasaysayan, sa karapatan nating mga Pilipino, at sa pagiging soberanya ng ating bansa. Mahalaga ang pag-unawa sa mga pangalang ito upang maipagtanggol ang ating mga karapatan. Ang South China Sea ang mas kilalang pangalan sa buong mundo. Ito ay ginagamit sa mga internasyonal na mapa at mga dokumento. Ito ay dahil nga sa lokasyon nito na nasa timog ng bansang China. Ang pangalan ay nagmula sa perspektibo ng mga Tsino. Pero ang West Philippine Sea ang opisyal na tawag natin sa bahagi ng dagat na sakop ng ating Exclusive Economic Zone o EEZ. Ang EEZ ay mahalaga dahil dito natin kinukuha ang ating mga yamang dagat at iba pang likas na yaman. Ang West Philippine Sea ay mahalaga rin sa ating mga mangingisda at sa seguridad ng ating bansa. Dito naglalayag ang ating mga barko at nagbabantay ang ating Navy. Ang pagkakaroon ng dalawang pangalan ay nagdudulot din ng mga isyu sa internasyonal na komunidad. Mahalaga ang diplomatikong pakikipag-ugnayan upang mapanatili ang kapayapaan at kaayusan sa rehiyon. Noon pa man, ginagamit na ang South China Sea, lalo na ng mga manlalayag at mangangalakal na dumadaan sa lugar na ito. Noong panahon ng kolonyalismo, sinakop ng mga taga-Europa ang malaking bahagi ng Asya, kasama na ang Pilipinas. Kaya naman sa mga mapa at dokumento nila, ang nakalagay ay South China Sea. Pero hindi ibig sabihin noon ay bago lang ang West Philippine Sea. Sa totoo lang, matagal na itong ginagamit ng mga Pilipino. At noong 2012, opisyal na itong ginawang pangalan ng ating pamahalaan para ipakita ang soberanya at karapatan natin sa bahaging ito ng dagat. Bakit nga ba mahalaga sa atin ang West Philippine Sea? Ang karagatang ito ay hindi lamang isang bahagi ng ating teritoryo, kundi isa ring mahalagang yaman na nagbibigay ng kabuhayan at seguridad sa ating bansa. Una sa lahat, sagana ito sa likas na yaman tulad ng isda, langis, at natural gas. Ang mga yamang ito ay nagbibigay ng pagkain at enerhiya na mahalaga sa ating pang-araw-araw na buhay. Malaking tulong ang mga ito sa ating ekonomiya at kabuhayan. Ang mga mangingisda ay umaasa sa masaganang huli, habang ang industriya ng langis at gas ay nagbibigay ng trabaho at kita sa ating bansa. Pangalawa, ang West Philippine Sea ay daanan ng mga barko para sa kalakalan at transportasyon.
Ang mga barkong ito ay nagdadala ng mga produkto at kalakal na mahalaga sa ating ekonomiya. Maraming barko ang dumadaan dito para magdala ng mga produkto sa iba't ibang bansa. Ang kalakalan sa karagatang ito ay nag-uugnay sa atin sa iba pang bahagi ng mundo. Pero higit sa lahat, ang West Philippine Sea ay bahagi ng ating teritoryo. Ito ay isang simbolo ng ating kasarinlan at soberanya. Nakasaad ito sa ating saligang batas at sa mga pandaigdigang batas tulad ng United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS. Ang mga batas na ito ay nagbibigay ng legal na batayan sa ating pag-angkin at pangangalaga sa karagatang ito. Bilang mga Pilipino, tungkulin nating alagaan at protektahan ang ating karagatan para sa atin ngayon at para sa mga susunod pang henerasyon. Ang pangangalaga sa West Philippine Sea ay hindi lamang para sa kasalukuyan, kundi para rin sa kinabukasan ng ating mga anak at apo. Ngayon, ang West Philippine Sea ay pinag-aagawan ng Pilipinas at China. Ang mga mangingisdang Pilipino ay patuloy na nahaharap sa mga hamon sa kanilang kabuhayan dahil sa presensya ng mga barkong Tsino. Iginigiit ng China ang kanilang 9-dash line claim na halos sakop na ang buong South China Sea, kasama na ang mga bahagi ng West Philippine Sea na sakop ng ating EEZ. Ang mga artipisyal na isla na itinayo ng China ay nagdudulot ng malaking pagbabago sa ekolohiya ng karagatan. Ang pag-aangkin na ito ay walang basehan at tinutulan ng Pilipinas at ng iba pang mga bansa. Ang desisyon ng Permanent Court of Arbitration noong 2016 ay pabor sa Pilipinas, ngunit patuloy pa rin ang China sa kanilang mga aktibidad. Ang mga ginagawa ng China sa West Philippine Sea, tulad ng pagtatayo ng mga isla at pagpapadala ng mga sundalo, ay nakakaalarma. Ang militarisasyon ng mga artipisyal na isla ay nagdudulot ng pangamba sa mga kalapit na bansa. Nagdudulot ito ng tensyon at nagbabanta sa kapayapaan at seguridad sa ating karagatan. Ang mga naval patrols ng iba't ibang bansa ay nagiging mas madalas na nagpapakita ng patuloy na pagtaas ng tensyon sa rehiyon. Pagkakaisa sa pagbantay. Kahit maraming pagsubok, dapat magkaisa tayo sa pagbantay at pagtatanggol sa ating karapatan sa West Philippine Sea. Ang paggamit ng tamang pangalan, ang West Philippine Sea, ay pagpapakita sa buong mundo na hindi tayo magpapatinag. Sa pamamagitan ng diplomasya, pakikipagtulungan sa ibang mga bansa, at pagpapalakas ng ating sandatahang lakas, mas mapapangalagaan natin ang ating karagatan at ang ating kinabukasan. At dito nagtatapos ang video na ito. Kung gusto mo ng mga ganitong content, ay huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para sa susunod pang mga video.